Dahil sa kagustuhang malaman ng ating bidang si Sakamoto kung sino ang may pakana sa paglalagay ng bounty sa ulo niya, eh gagawin niya nito ang lahat ng paraan para matukoy ang punot dulo nito. Yo, what's up, this is Kuya Jepoy ang maghahatid sa inyo ng detalyadong review patungkol sa manga ng Sakamoto Days. Dahil sa chapter nga na to, eh dito nga unang ipapakita ang pinakamalakas na assassins na kabilang anya sa urban legend na kung tawagin nga ay Order. Kaya naman hindi na natin patatagalin pa. Let's go!
しかし、ある日、坂本は太った。
Sa pagsisimula ng chapter, eh bubungad agad sa atin etong Dondenkai Headquarters. At makikita nga dito yung dalawang employees na to habang pinag-uusapan niya etong patungkol sa nakakalulang bounty ni Sakamoto. Nabanggit pa nga dito ng isa na hindi nga daw para sa mga katulad nilang small time yung mga ganitong klaseng target. At habang nakaabang etong sina Shin at Sakamoto, eh nasabi ng isang to na nabalitaan niya nga din daw na natalo ni Sakamoto etong si Boiled. Wika naman ng isang to na dahil nga din daw dyan eh hindi na nga daw siya makikisali pa para mag-ambisyon na patayin etong si Sakamoto. At pagkatapos eh medyo nagtaka ito dahil sa taling bigla na lang pumulupot sa liig niya. Habang sinasabi nga dito ng isang to na tama nga daw etong naging desisyon niya at para makaiwas din sa gulo. Dito ay bigla na lang tumalon si Shin para sakalin yung lalaking nasa hulihan. At sa paglingon ng isa pang lalaki sa nangyayari sa kasama, eh dito nga din sumunggab ang ating bidang tabachoy. Pagkatapos ng ginawa ng dalawang to, eh dali-dali nilang hinubad yung mga suot nilang gloves at jacket. Naitanong naman ni Lu sa kung bakit nga ba doon nila ginagawa yon. Na agad namang isinagot ni Shin na naboring nga daw siya sa pagsuot ng mga ito. Naitanong naman ni Lu na kung nasaan na ba daw yung boss ng Dondenkai. Naiinis namang sinabi ni Shin na talagang hindi nga daw inintindi ni Lu yung movie pinanood nila. Ipiniliwanag nga ulit dito ni Shin kay Lu na ang boss nga daw ay nasa pinakatoktok na palapag ng gusaling ito. At ang tanging paraan lang para marating yon ay sa pamamagitan ng paggamit ng employees elevator na siya rin namang mahigpit na binabantayan. Naitanong naman ni Lu sa kung paano sila makakapunta doon na agad namang sinagot ni Shin na dadaan nga daw sila sa labas ng bintana katulad nga daw ng napanood nila sa movie. Dito na nga ay pinangunahan ni Shin yung pag-akyat na to sa pader ng building gamit-gamit etong mga sanction cap. Nalula nga din dito etong si Lu dahil sa sobrang taas na pala ng naakyat nila. At nang marating na nila etong tinatayang magiging daan nila para makapasok, ay gumawa ng paraan si Shin para maagaw yung atensyon ng taong nasa loob ng CR na to. Sa pagbukas nga ng lalaki ng bintana ay mabilis na sumali si etong si Sakamoto sa pagpasok galing sa itaas. At dahil sa walang nakita ang lalaki mula sa pagsilip niyang yon, eh dali-dali niya rin isinara yung bintana.
Dito nga ay agad na binaril ni Sakamoto ng taser gun yung lalaking to at makikitang nangisay nga ito dahil sa pagkakakuryente. Sinabi naman ni Shin na matagal-tagal nga din daw hindi niya nakikitang ginamit ni Sakamoto yung taser gun na to. Na agad namang sinabi din ng ating bida nakakaayos nga lang din daw nito. Pagkatapos nun ay agad na dumiretso ang tatlo sa security room at makikita sa loob nito na distorted yung display ng mga monitor dahil sa ginawang pagputol nila Sakamoto sa linya ng mga CCTV. Sa pagpasok nila Sakamoto sa silid na yon, eh agad na pinatulog ni Shin yung CCTV operator na to. At pagkatapos nga, eh tinalian ito ni Lu. Winika nga dito ni Lu na masaya din pala etong ginagawa nila, na para ba silang mga spies. Sinabi ni Shin dito kay Lu na hindi nga daw ito isang laro, pero deep inside niya eh talagang nag-e-enjoy etong si Shin sa ginagawa nilang to. Bali habang nagpatuloy nga etong tatlo sa pupuntahan nila, ay agad na sumagi sa isip ni Sakamoto yung sinabi ng store owner dun sa video rentals na pinuntahan nila, kung saan eh sinabi nga nitong mag-iingat nga daw etong ating bida dahil paniguradong may bigla na lang susulpot na mga taong dati niyang kakilala. Sa kabilang dako naman, 5 hours earlier dito sa White Tower at bago ang pagsalakay nila Sakamoto sa Dondenkai headquarters, eh tinanong nga dito ni Yu si Nagumo kung totoo bang nakipagkita siya kay Sakamoto. Dito ay makikita nga natin etong apat na miyembro ng order at pinabuluan na namang sumagot dito si Nagumo na matagal-tagal na din daw na hindi niya naririnig yung pangalang Sakamoto. Pagalit namang sinabi ni Yu na wag nga daw makikipaglokohan etong si Nagumo sa kanya kung hindi daw nito gustong mamatay. Sinabi naman dito ni Shishiba na hindi na nga daw mahalaga yan dahil sa mga oras nga na to eh paparating na nga din daw etong master nila. Nagmamatigas namang sinabi ni Yu na hindi nga daw siya naniniwala dito kay Nagumo at pagkatapos nga eh tinutukan niya dito ang Masters of Disguise ng kutsilyo. Pasimple namang pinigilan ito ni Nagumo gamit lang ang tinidor at sinabing gamitin na lang daw nila ang kutsilyo para sa pinaka main dish ng kakainin nila. Sinabi naman dito ni Shishiba kay Osaragi na kinakailangan nga daw matutong kumalma netong mga kasamahan nila dahil sobrang init nga daw ng mga ulo nito, lalong lalo na nga etong si Yu. At pagkakita nga ni Osaragi sa pagkain netong si Shishiba, eh nasabi nitong malamang nga daw ay hindi kakainin ni Shishiba yung nakahain sa plato niya. Pagkakita nga ni Shishiba sa tinutukoy ni Osaragi, eh kalmado pa nitong tinawag yung head chef. Gamit ang kutsilyo, eh bigla na lang ikinalang ni Shishiba yung ulo ng chef sa lamesa at pagkatapos ay walang alinlangan din itong tinusok yung ulo nito mula sa tenga. It turns out mga idol na hindi pala kumakain etong si Shishiba ng sibuyas kung saan eh eto nga yung nakahalo sa nakahaing risotto sa harapan niya. Bigla namang dumating dito etong communications coordinator ng Association of Assassin at sinabi nito na isang malaking karangalan nga daw ang ma-meet etong full roster ng order. Sinabi naman dito ni Yu na hindi pa nga daw ito yung full roster at pagkatapos ay naitanong nito sa mga kasama kung nasaan na ba yung apat pa nilang mga kasamahan.
Sinabi naman ni Shishiba na tipikal nga daw sa tatlong wala dito na hindi magpakita. Pero hindi nga daw normal ang pagliban ni Mr. Takamura sa mga ganitong pagtitipon. Sinabi naman ni Nagumo na siguro ay busy nga lang daw etong si Mr. Takamura na hindi naman sinang-ayunan netong si Shishiba dahil nga ayon sa kanya uugod-ugod na nga daw yung matanda. Bale dito isinimula na ngang i-announce ni Iraya ang bagong assignment ng order dahil nga daw kamakailan lang ay may isang grupo ng mga killers ang pumapas lang sa ilang strings ng JAA at nagiiwan nga daw ito ng markang X sa mga lugar ng pinangyarihan. Bale meron nga daw 30 insidente kung saan ay nalugi nga daw ang association ng mahigit 300 million yen. Kaya naman pinagpasyahan ng association na bigyang pansin ang usaping ito sa ngalan ng order. Meanwhile nga ay nalipat ang panel kung saan sinabi dito ni Shin na medyo weird nga daw ang paligid dahil sa wala siyang marinig ni isang boses sa palapag na to. Nag-alala naman dito si Lu na baka nasira nga daw ulit yung danger detector na itong si Shin. Sinabi naman ng clairvoyant kay Lu na narinig niya nga daw yung nasa isip na itong si Lu. Nang makarating na nga sila sa isang pinto, nasabi nga dito ni Sakamoto na nandito na nga daw sila. Pagkatapos ay pinakaramdaman muna ni Shin yung loob ng silid. Pagkabukas nga ng pinto dito sa pinakahuling panel, bumungad agad dito kay Sakamoto ang nagkalat ng mga bangkay ng tao at sa unahan nito ay makikita ang nakaupong si Nagumo. Binati nga ni Nagumo ang kararating lang na si Sakamoto. Habang nasorpresa naman ang ating bida sa inabutang senaryo at dito na nga nagtapos yung chapter na to. Bale mga idol, abang-abang lang kayo sa mga susunod pa nating video dahil isang malaking revelasyon nga pala ang ating malalaman dito sa manga ng Sakamoto Days. Sa mga gusto nga palang magpa-shoutout, simulan natin sa susunod na video yan. Bale mag-comment nga lang kayo dito sa mismong video natin at makakaasa kayo sa susunod na release natin ng panibagong chapter ay isasalin na natin ang mga shoutouts. So dito ko na muna tatapusin to at magkita-kita ulit tayo sa mga susunod pa nating video. Bye-bye!